Kasunod ng paglalantad ng isang empleyado sa umano'y korupsyon sa loob ng National Irrigation Administration Region 10, pinaslang ang mismong whistleblower na hindi pa nakikilalang riding, or riding in tandem. Narito ang palita ni Paul Montibon. Sa isang video, makikitang huminto ang motorsiklo. Sakay ang dalawang lalaki sa gilid ng kotse ng biktima na si Attorney Nero Kyle Antatico sa crossing Patag, Cagayan de Oro City nitong Oktubre at 10. Kalaunan ay lumipat ang riding in tandem sa kabilang bahagi ng sasakyan at dito pinaputukan si Antatiko. Sa ibang mga kuha ng mga nakasaksi, ibinaba sa kanyang sasakyan si Antatiko na wala ng buhay bago itilipat sa isang ambulansya. Ayon sa paunang investigasyon, isiniwalat umano ng abogado ang umano'y irregularidad partikular na sa isang ghost project ng National Irrigation Administration Region 10 kung saan nagtatrabaho ito bilang legal researcher ng naturang ahensya kaugtay rito agad na iniutos ni Philippine National Police Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang investigasyon sa pamamaslang sa whistleblower na si Antatiko. Inatasan na ni Police Lieutenant General Nartates ang Northern Mindanao Police Regional Office 10 na tukuyin ang mga sospek at ang motibo sa likod ng pamamaslang sa biktima nagtatag na rin ang pro ng Special Investigation Task Group o STG para tutukan ang kaso. Sa ngayon, mahigpit nang nakikipag-ugnayan ang mga investigador sa NIA-10 para malaman ang naging aktibidad ng whistleblower at ang ibinunyag nitong katiwalian sa ahensya. Pinatitiyak rin ng PNP na mabibigyan ng proteksyon ang mga posibleng saksi o individual na may kaugnayan sa ibinunyag ng biktima. Nagkasana ang pulisya ng manhan operation laban sa mga sospek. Sa panig naman ng NIA 10, siniseryoso naman nito ang ibinunyag na korupsyon ni Antatiko at magsasagawa rin sila ng komprehensibong pagsusuri at verifikasyon sa usapin. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMN News.